Elimar! Unang liko! Ayan na! Bakbakan! Ay! Roger!
Oh. Check, check. Download, asal. Download, download.
Semifinal, second.
Check.
Ayan, so tatlo lamang ang tatakbo. Isang Doraemon, isang Pacific, at isang Elimar.
Semifinal, second round. Wala nakadagan, wala nakaandar isa ka Doraemon.
Palihog ka sound nawala ang tingog, nawala.
So, Pacific Orange, Doraemon ug Alimar.
Download, download. Check, 1, 2, check.
Here we go!
Bad start, bad start, bad start, bad start. Bad start, bad start.
Bad start! Bad start!
First bad start. Oh, may laban pa, may laban pala. Ito naka super ka Doraemon, may laban pala.
Semifinals pa, second round.
Check, check. Check. Palihog na ko sa tuwang sound.
Doraemon, Pacific Orange ug Alimar.
Okay, wala na tayo. Pasensya tayo, pinatakbo na dito na yung isa.
Supposed to be duha ka Doraemon ang mudagan pero wala kaandar isa ka Doraemon.
Yung tatlo na lang tatakbo.
Oh, tulo na lang ah.
Oh, isa na lang. Dalawa yung pasok, isa yung laglag.
Doraemon. Eliminate na ang isa ka Doraemon, eliminate na.
Eh, man to si Ma'am Sarah, sinamulag pa naging champion.
Semifinal second hit. Ayan, so nagkaaberya na naman ng Doraemon mga master, mga idol sa semifinals.
At saka sinabitan.
Check, check.
LMR at
Sana?
Sorry po, sorry.
Pacific Orange.
Eh, nagpaano na lang tayo sa ano, yung rules natin dito.
Check, check, 1, 2.
Binigyan natin ng chance, mahigit na sa ano, 2 minuto yung
Reminder lang para sa lahat at sa
Here we go mga master, mga idol. Doraemon na lang, hindi pa nakakandar.
Reminders lang, reminders.
Ayan na, nakandar ng Doraemon.
Nawala ang isa ka mic na mo dini. Hello, hello.
Here we go! Ayan na!
Ah. Oy, naguna si Ilimar.
Isang Elimar, isang Doraemon at Pacific Orange.
Oh, naguna si Ilimar. Hoy, hala.
Titingnan natin mga master, mga idol, sino ang mangunguna sa unang boya?
Matuloy na nakakita ni. Ay,
Sino ang mangunguna sa unang boya?
Ang strike na. Nagkuha sa balod. Kuyawa na nakasubral sa Pacific ba? Palihog, isa ka mic, isang mic, isang mic, palihog lang.
Ayan na mga master, mga idol, unang liko, Elimar. Unang liko, Elimar.
Operator, isa ka mic, isa ka mic.
Pangalawa, Doraemon. Pangatlo, Pacific Orange.
Naguna na yung Ilimar.
Ay, Pacific Orange.
Followed by Doraemon. And followed by Pacific Orange.
Ayan na, Doraemon at Elimar, bakbakan.
Ah, kita na ko din ah.
Nangunguna ang Elimar mga master, mga idol.
Unang kayo, Ilimar. He followed by Doraemon.
Clarence Leon.
And followed by Pacific Orange.
Elimar, Clarence Leon.
Payo, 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 oh, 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 oh.
Pangalawa, Doraemon. Ayan!
Elimar, Doraemon, ayan na! Elimar at Doraemon. Bakbakan! Bakbakan mga master, mga idol! Ay! Woo! Munti ka na! Elimar, Doraemon!
Sa finals, ha?
Ayan na mga master, mga idol, nangunguna na ang Elimar. Nangunguna na ang Elimar. Pumapangalawa ang Doraemon. Ayaw nagpuksa kay Basig.
Mga pambot tungod sa Marine Epoxy.
Ayan, nangunguna ang Elimar. Pumapangalawa ang Doraemon, Romel Salim.
Oh, nanguna gyapon ang
Approaching the third boy, mga master, mga idol. Unang liko.
Followed by Doraemon.
Elimar, Doraemon, Pacific Orange. Ibang klase likuan ni Roji. Elimar pa rin nangunguna. Last lap. Last lap, last lap. Elimar pa rin. Pangalawa, Doraemon. Humahabol ang Doraemon. Hahabol ang Doraemon. Hahabol ang Doraemon.
Buhangat ang guano.
Ayan na mga master, mga idol, nangunguna pa rin ang Elimar. Hahabol ang Doraemon. Ay! Huwag mong pipilitin! Ayan na, Pacific! Ayan na, Pacific! Allah! Bakbakan! Pangalawang pwesto, Doraemon! Allah! Elimar! Unang liko! Ayan na! Bakbakan! Ay! Roger! Nahulog si Roger! Woo! Nahulog si Roger! Pasok na ang Doraemon at ang Elimar. Pasok na ang Doraemon at Elimar. Pasok ang Doraemon at Elimar. Woo! Nahulog si Roger. Ayan, nahulog po si Roger Barrett.